Nakaalerto na ang mga otoridad sa pagsugat sa bagong tuig ugma sa gabii. Sa Mandaue City, deployment sa kabumberuhan sa kabarangayan gihingusgan usab. Ang report ni Nico Sereno.
Mas hingusgan pa ang fire truck visibility sa kabarangayan. Kini ang gihimo karon sa Mandaue City Fire Station alang sa pagsugat sa tuig 2025. Subsob ang roving sa ilang mga personnel, labi na sa mga lugar nga delikado nga magkasunog.
Mas gi-intensify nato karon, twice a day taga kuan ga fire kanang fire truck visibility, ga conduct og roving ang atong mga fire truck nato. Nami mga info dissemination, na mga atong PA namo.
Nakig-coordinate usab ang taga BFP sa mga fire volunteers sa kabarangayan ingon man sa CDRRMO aron masigurong luwas ang kasaulugan. Sa habig sa kapulisan sa Dakbayan, higpitan usab ang ilang deployment sa pagsugat sa New Year sa pagsud sa mga komunidad. Kini aron masiguro nga mamahimong hapsay ang kasaulugan. Gikalipay sa Mandaue Police ang pagsugat sa Pasko sa Dakbayan nga nagmalinawon ug walay natala nga mga firecracker related injuries. Nang hinaot sila nga mamintinar kini alang sa bag-ong tuig.
So ang atoang mobile patrol, ang atoang mga beat patrol is more on dito sa mga sitio, sa subdivisions ang atoang mga kasagaran nga gideployan. So we'll coordinate also with the barangays nga sila sad pod mag-conduct sad pod og roving.
Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.